Deodorant. Shampoo. Mamasura. Puro box. Oh, may teddy bear. Bago man siya, oh. May ano lang siya. Ano ba to? Ah, kunting laba-laba. May teddy bear be. Shoot. Oh, nahulog pa. Ah. Anong meron dito? Oh. Oh, may black bag. Uy, may shampoo na naman. Deodorant. Shampoo. Okay. Ay, shampoo na naman be. Tapon na naman sila ng shampoo. Hmm. Meron pang L'Oreal. Okay. Dito be. Shampoo. Kadami. Ano to? Uy. Games. Aba. Ang mga games ayun sa dulo. Hindi ko maabot. May ano pa, may headset. Ah. Headset ba yun? Ang dami doon, no? Pasukin ko nga. Pasukin ko nga, be. Hindi ko siya maabot. Yeah. Aray ko. Ano to? Oh. May kutsara. Tinidor. Ang dami. Oh. Ito may headset. Ay, walang laman. Ang dami. Nanbi, oh. Oh. Aray ko. Katambak.
Hmm. Uy. Matumba ako. Hmm. Ano ba yun? Nahulog na. Oh. Ang dami naman ito. Ang basa. May laman siya sa loob. Games daw. Oh. Happy Mother's Day. Merong ano, Mother's Day cards. Ito pa. Hi, how are you?
Yo.
Oh. Ang daming Mother's Day card, be.
Mother's Day card.
Yeah.
Wow.
Si ate, gagala-gala. Just left, give me the box, be, so I can put this one. That's Mother's Day card. Ang daming <laughs> Mother's Day card. Sinong gusto ng Mother's Day card? Ang dami. Ayan. Hmm. Pwede na yan. You got it.
Huh?
What? Give, I drop something. That's it. Shampoo pa dito, oh. Natapon na.
Ito ay box only. Box din. Box. Tingnan natin dito. Box. Just box. Let's go.
Hello! Kamusta sa? So, marami tayong nakuhang ganito. Ayan. Madami. Ayun pa, oh, nandun pa sa may lamesa. Hindi ko na ipakita lahat sa inyo. Magbukas tayo. Tingnan natin kung ano ba ito. Ito bukas na. Kasi sabi ng asawa ko, games daw siya. Anong klaseng games? Mm. Ah, parang dice. Ayan, oh. May pa-dice. Tapos, ah, okay, magaganito kayo. So, magtalon-talon kayo dyan. Hmm. Ganyan po yung itsura niya. So, para sa mga bata, manipis lang siya. So, kailangan kapag nakarating to sa inyo, dapat kumpleto din. Kasi, hindi nyo to magagamit kung kulang. So, make sure na nasa loob talaga siya lahat. At mukhang iba-iba din. Hmm. So, anyway, yun. Madami nga. Madami tayong ganito. Sobrang dami at marami rin tayong Mother's Day card. So, buksan natin yung nakabag. Ah. Baba ko muna ito. Ah, ang bigat. Ayan. Ah. Kita nyo ba? Ito ay mga hair product. Katulad nito. Shampoo. Mm, shampoo. Ito ay gel para sa buhok. Shampoo.
Ito naman ay uh, treatment para sa buhok. Paglalabas ko ha. Oh, shampoo. Shampoo again. Ito ay shampoo para sa bata. Uh, shampoo again. Conditioner naman na siya. Uh, shampoo. Hairspray. Gel. Deodorant. Deodorant again. Pang hair treatment. Gel. Uh, pang buhok, syempre mga buhok, hair treatment. Shampoo. Ano to? Shampoo again. Gel. Hair treatment. Hair treatment. Shampoo. At wala na. Mga ka-subscribers, tingnan nyo naman kung gaano kadami to. Mm. Mga games. Maghulog na. O, huwag ka nang magdulas-dulas pa. O, tama na yan. Ayan po, ang dami. Tapos dito sa box na ito, Mother's Day cards. Dahil tapos na yung ating Mother's Day. Belated Happy Mother's Day sa iyo. Isang box, tapos may halo din siyang ganito. Hindi ko na po kinalat kasi pare-parehas lang naman. Huwag na nating ikalat at pahirapan pa ang ating sarili. Happy Mother's Day, everyone! At dito naman sa baba, ayan po yung ating hair product na mga nakuha. Shampoo, conditioner, mga pang-treatment sa buhok. Walay man iba. At ito yung teddy bear natin. Labhan ba yan? Parang ano to eh, uh, sabon. Mm, bago. Tapos yung ating mga nanalo ng parcel ay aking ayusin na din. Yung limang parcel na panalo. Dagdagan ko na din po yan. At para maisama na natin sa ating B B box. Meron tayong taga Bicol na nanalo. Buti naman. May papasok natin yan sa box ni Angelica Bibares.
Ito po yung tatlong B B box natin. Ito, nakatape yung kabila, pero yung kabila hindi pa. So, ibig sabihin, may chance pang malagyan. At ito nga yung kay Angelica Bibares. Tama ba? O, ito yung kay Angelica. But anyway, ayan, yung kabila din, nakatape. At yung kabila, hindi pa. Meron akong nahalungkat dito, oh. Pain Reliever Cream. Sana makaabot ito. Ang expiration nito, December pa naman eh. Ayan. December twenty twenty-five. So, wala tong pangalan. Ilagay mo na lang ito sa may mga parcel-parcel. Ihalo mo na lang yan. Pain medicine. Tapos, yung kay Rosalie Laconsay, yes, sarado na yan. So, wala nang chance na malagyan pa natin. Diretso na kay Rosalie. At ang pick up po ng ating baby box, tatlong baby box, three hundred seventy-five dahil one hundred twenty-five dollars po ang isang balikbayan box. Ngayong katapusan, uh, May twenty-seven po ang deliver papunta ng Jacksonville. So pagdating naman ng Jacksonville, syempre hindi naman po yan agad-agad diretso din papuntang Pilipinas. Kasi malay nyo naman, konti pa lang naman yung mga box na nasa Jacksonville. So mag-iipon pa yan. Kaya po yung ating B B box, three to four months. So ngayon po ay May. So baka po aalis ito June. Tama ba? Next month ba ay June? Yes. July, August, mga September. Oh, nandyan na yung B B box nyo. Kasi Metro Manila lang naman to at Bicol. So maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta. At dito, marami pa rin tayong empty B B boxes. Tatlo na naman po ang ating balikbayan box na gagawin once po na makaalis na ito. Itong mga B B box na ito. Don't forget to subscribe! Salamat!